Mga Lodi, ito na ang simula ng Season two ng recap na ito. Pero magbalik tanaw muna tayo sa mga importanteng kaganapan sa nakaraang Season one. Aksidenteng nasummon ni na Bjorn at Misha ang Lord of Chaos na si Ryakis at maraming napahamak dahil doon. Sa dulo ng kanilang pakikipaglaban dito ay naging pangunahing target ni Ryakis si Misha at dahil dito ay nahulog ito sa matinding state of paralysis kung saan hindi niya maigalaw ang buo niyang katawan. Nang dahil dito ay walang naging ibang choice si Bjorn kundi itali si Misha sa kanyang katawan habang tumatakbo palayo kay Ryakis. Dahil sa kanyang ginawang ito ay marami sa mga adventurers ang nakaligtas sa di niya sinasadyang pagsasakripisyo. Nang sila ay maabutin nito ay nahirapan sila umiwas sa mga atake nito. Mabuti na lamang ay naubos na ang oras at nagsara na ang palapag ng labyrinth na kanilang pinaglalagian. Nagsarado na ang labyrinth at puwersahan na silang iniluwa nito pabalik sa Rafdonia. Ngayon ay nasa isang pop-up camp sina Bjorn. Nang siya ay magkamalay ay napansin niya na wala na siyang mga sugat o injury. Kasama niya rin si Misha na hindi umalis sa tabi niya hanggat hindi siya nagkakamalay. Laking pasalamat ni Bjorn at nakaligtas silang dalawa sa tila imposibleng sitwasyong kinahantungan nilang dalawa. Dalawang araw ang nakalipas mula nang makabalik ang mga adventurer sa ikatlong palapag ng labyrinth sa Rafdonia. Mabilis na kumalat na parang sunog ang balita sa buong lugar. Usap-usapan ngayon ng mga resident sa Rafdonia ang biglaang paglabas ng Floor Lord na si Ryakis. Hindi nila maiwasang pag-usapan ito dahil ilang daang adventurers ang pumanaw dahil dito. Pero bukod sa trahedyang nangyari ay may isa pang pinag-uusap ngayon. Ito ay ang kabayanihang ipinakita ng isang barbarian sa oras ng malaking sakunang ito. Hindi nila maiwasang ihalintulad ito sa kilalang bayani noon na barbarian. Kaya naman binansagan nila itong si Little Vulcan. Ito ang nakuha niyang titulo sa mga ibang resident dahil isa lamang siyang adventurer sa ikatatlong palapag. Patuloy na tumaas ang fame stats ni Bjorn dahil sa kanyang ginawa. Ngayon ay dalawang adventurer ang pinag-uusapan sa buong Rafdonia. Ang una ay ang Little Vulcan at bagong bayani ng lugar na si Bjorn at ang loko-lokong adventurer na nagsummon kay Ryakis. Na pinaghahanap ngayon ng kinauukulan para maparusahan. Good luck na lang sa kanila kung malalaman pa nila kung sino ito. Isang gabi sa isang kainan. Nagkita-kitang muli ang magkakagrupong nagkahiwalay. Masaya si Bron ang Pathfinder ng grupo dahil ligtas na nakabalik sina Bjorn at Misha. Natutuwa din si Hikurad at Leor sa muling pagkikita-kita nilang lima. Masaya din si Misha na malamang ligtas ang tatlo dahil napag-alaman nilang nagkaroon ng injury si Bron nung tumatakas sila kay Elisa ang Karu Priest. Humingi naman ng tawad si Bron kina Misha at Bjorn dahil kung hindi siya na-injury ay nahanap pa sana niya ang mga ito.
Marami pa sana siyang sasabihin pero inawat na siya ni Bjorn at sinabing makabubuting mag-order muna sila ng makakain. Mukhang gutom na ang ating bida o masarap lang talagang makipagkwentuhan habang may nginunguya. Habang kumakain, tinanong ni Bjorn si Hikurad kung anong nangyari sa kanila pagkatapos nilang magkahiwa-hiwalay. Sinabi naman nito na maiksing kwento lang ito dahil nalaman na nilang na-injury si Bron. Pero pagkatapos noon ay muli daw niyang ginamit ang skill ng Guardian Wrist Guard para makakuha ng dagdag oras para sila ay makatakbo at makalayo sa mga tumutuje sa kanila. Nagulat naman si Misha nang malamang pwede mo palang paulit-ulit gamitin ang napakalakas na skill na iyon. Alam naman na ni Bjorn ang bagay na ito dahil ginagawa niya rin ito sa laro dati. Mukhang ginamit ni na Hikurad ang combination para magamit muli ang skill ng Gauntlet. Sinabi naman ni Hikurad na gumamit sila ng item na Emergency Restoration para magamit muli ang skill ng isang item. Natutunan niya ito sa mga ninuno niya. Ito naman ang sinasabing combination ni Bjorn kanina. Nagulat si Misha nang marinig ito. Habang si Leor naman ay takang-taka sa nakikita niya dahil sinusubuan ni Misha si Bjorn ng pagkain. Napaka-chaotic ng mga nangyayari sa mesang ito. Halatang malalim na ang pinagsamahan nila kahit saglit pa lang sila nagkakasama. Nagpatuloy na sa pagkwekwento si Hikurad. Sinabi niya na nang makalayo sila sa mga kalaban ay ginamo na nila ang injury ni Bron. Pagkatapos nun ay sinubukan nilang hanapin sina Bjorn at Misha. Sumingit na sa usapan si Bron at sinabing masyado na silang malayo sa isa't isa kaya't hindi na niya madetect ang mga ito, pero kahit ganun ang nangyari ay nagpatuloy pa rin sila sa paghahanap. Pero sa kasamaang palad ay muli nilang nakaharap si Elisa ang masamang priestess sa ikatlong araw. Laking gulat naman ni Misha nang marinig ito. Tinanong niya ang kanyang mga kasamahan kung paano nila ito nilabanan. Natawa naman si Hikurad at sinabing tinakbuhan lang nila ito at pumasok na sila sa portal para sa ikaapat na palapag. Napabuntong hininga naman si Bron at sinabing mapalad silang sinuwerte na makaakyat sa ikaapat na palapag. Tingin naman ni Bjorn ay ginamit ng mga ito ang entry restriction bilang advantage. Ang kulay ng portal patungo sa ikaapat na palapag o tinatawag na Sky Tower ay nagbabago. Kung ikaw ay mapalad na makapasok sa portal na ito bago pa man ito magpalit ng kulay ay magagamit mo ito para maiwasan ang mga taong humahabol sa iyo. Dahil sa ibang tore na mapupunta ang mga susunod sa iyo. Ang ikaapat na palapag ay isang mataas na tore at meron itong isang daang palapag. Kada palapag nito ay may tinatawag na trial kung saan makikipaglaban ka sa mga halimaw na naroon. Sa oras na matalo mo ang mga ito ay wala na ulit na lalabas na halimaw dito. Ito ang ginamit na pahingahan ng tatlo. Dito sila nag-ubos ng oras hanggang sampung araw. Sobrang lungkot naman ni Hikurad pag naaalala niya ang mga oras nila doon na parang parusa dahil wala silang ginagawa kundi tumunganga.
Nayamot naman si Bjorn nang marinig ito dahil walang-wala ito sa dinanas nila ni Misha na parusa. Nagpatuloy naman sa pagkwekwento si Hikurad na parang di narinig ang sinabi ni Bjorn at tila walang pake sa nararamdaman nito. Sinabi niya na buti na lang ay sinuwerte sila at nakakuha sila ng essence sa unang trial. Natameme naman si Bjorn sa kanyang narinig, at dito na nagsimula ang inggit sa puso ng ating bida. Sinabi ni Hikurad na nakakuha sila ng essence mula sa Mimic na isang seventh rank monster at si Bron naman ang kumuha ng essence na ito dahil babagay ito sa job niya. Hindi makapaniwala si Bjorn dahil sobrang swerte ng mga makong na ito. Ang seventh rank monster na Mimic ay isang uri ng rare na monster kaya't ang essence nito ay sobrang valuable. Hindi ito isang uri ng combat type essence pero nagbibigay ito ng skill na tinatawag na treasure room, isang uri ng active skill kung saan magkakaroon ka ng sarili mong pocket space na pwede mong pagtaguan ng mga items. Bukod pa doon ay sa unang pagbabukas mo nito ay pwede kang makakuha ng random na kayamanan. Natatakot si Bjorn na alamin kung ano-anong mga items ang nakuha ni na Hikurad pero mahirap pigilan ang pagiging marites. Nakakuha sila ng dalawang milyong stones na worth ng mana stone, tatlong highest grade potions at dalawang numbered items na hindi na niya sinabi kay Bjorn kung ano para hindi na ito masaktan pa. Napamura na lang si Bjorn sa inggit sa mga kasamahan niya. Hindi na niya matago ang matinding emosyon niya, hindi niya namamalayan na binabali na niya ang kutsara. Napahinto naman si Hikurad sa pagkwekwento at sinabing hindi naman kailangang magmura ni Bjorn. Agad na humingi ng paumanhin ang ating bida at sinabing nabigla lang siya kaya niya nagawa iyon. Kwine-question na ni Bjorn ang tadhana kung bakit napakamalas niya habang ang iba ay napakaswerte. Sinabi naman ni Hikurad na kahit mga numbered items ang nakuha niya ay hindi naman nila ito kailangan kaya't napagpayahan nila na ibenta na lang ito at sa kanila ito paghahati ang tatlo. Di naman maalis kay Bjorn ang inggit dahil kahit ibenta ang mga ito ay siguradong lalagpas ito ng sampung milyon, napakalaki pa rin ang magiging hatian nilang tatlo. Kahit masama ang kanyang loob ay binati pa rin niya ng congratulations sina Hikurad. Napansin naman ni Misha na isa-isang binabaliko ni Bjorn ang mga kubyertos kaya sinite niya ito. Sinabi naman ni Bjorn na hindi niya lang makontrol ang lakas niya dahil sa Orc Hero Essence. Hindi naman naniniwala si Misha dito dahil lagi naman niya itong nakokontrol. Sinabi naman ni Bjorn na hindi pa nakikita ni Misha ang lahat ng tungkol sa kanya. Hindi naman maiwasang mamula ni Misha kapag naaalala ang hubad na katawan ni Bjorn. Halos mabulunan naman si Hikurad sa biglang pagbabago ng atmosphere sa paligid ng dalawa.
Nais niyang malaman kung anong nangyari sa mga ito dahil medyo kulang ang namarites niya sa ibang adventurers. Si Misha na sana ang magpapaliwanag pero inawat siya ni Bjorn at siya na ang magkwekwento nito. Marami kasi siyang mga bagay na hindi pwedeng sabihin sa ibang kasamahan nila. Pinaiksi na ni Bjorn ang kwento, mula sa singsing na dahilan kung bakit nagkaroon na ng contract sa isang spirit beast si Misha hanggang sa makuha niya ang Orc Hero Essence mula sa Jarwi Clan at sa huli ang pakikipaglaban at pag-iwas nila kay Riakis. Hindi na niya sinama yung patungkol sa nangyari sa Witch Hut kung saan tinapos nila ang mga ibang adventurers na walang kalaban-laban at ipinangsiga ito na siyang dahilan kung bakit lumabas si Riakis. Nagulat ang tatlo sa kanilang mga narinig. Binati ni Bron si Misha dahil sa wakas ay meron na itong contract sa isang spirit beast. Matagal na niya kasing kilala si Misha at alam niyang matagal na itong pinuproblema ng dalaga. Pero nagtataka naman siya kung bakit gano'n na lang ang pasasalamat ni Misha kay Bjorn tungkol dito. Hindi nga rin pala sinama ni Bjorn na sa kanya galing ang singsing at naghubo pa sa harapan niya si Misha. Hindi naman maiwasan ni Misha na mahiya nang marinig ito kaya't sumegway na lang siya at sinabing nakabalik sila ng buhay dahil kay Bjorn. Natutuwa naman si Hikurad dahil nakuha ni Bjorn ng Orc Hero Essence ang mga tiga Jarwi Clan. May galit kasi siya sa mga ito dahil nakairingan niya ang ilan sa mga ito nung una silang magkita. Di naman siya makapaniwala na nautos sina Bjorn ng dalawang milyong stones ng mga ito. Muli namang naasar si Bjorn kay Hikurad dahil tila kanina pa ito ng asar. Pero hindi ito ang intensyon ng dwarf dahil genuine lang talaga ang pagtatanong niya. Sinabi niya rin na bibigyan nila nagtig-iisang milyon si Bjorn at Misha dahil tila may kasalanan din sila sa paghihirap ng mga ito. Bigla namang naglaho ang inis na nadarama ni Bjorn kay Hikurad at napalitan ito ng matinding paghanga. Pakiramdam niya ay isang malaking liwanag sa dilim ang dwarf na ito. Manghang-mangha naman si Leor sa kwento ni Bjorn. Pakiramdam niya ay ito na ang pinakamalupit niyang narinig na kwento sa buong buhay niya. Sayang lang at wala siya nang mangyari ito. Sinang-ayunan naman ito ni Hikurad. Sinabi pa niya na wala na talagang usapan pa kung bakit dapat tawaging Little Vulcan itong si Bjorn. Nagulat naman ang ating bida nang marinig ito dahil ngayon lang niya ito nalaman. Nagulat naman si Hikurad at di pa ito alam ni Bjorn gayong kalat na ito sa buong Rafdonia. Ito na ang tawag sa kanya ng lahat ng mamamayan ng Rafdonia. Si Bjorn ay kinukumpara sa barbarian hero na si Vulcan kaya tinatawag siya ng mga ito na Little Vulcan. Mukhang hindi naman ito nagustuhan ng ating bida. Para sa kanya ay hindi pa ito ang panahon para magkaroon ng nickname. Kung nasa laro pa siya, okay ang pagpapataas ng fame stats pero iba ngayon dahil realidad ito. Ang sobrang kasikatan ay alam niyang magdudulot lang ng kapahamakan sa kanya. Bukod pa doon ay dahil may nickname na siya ay meron ng chance ang magkaroon siya ng special event na ayaw pa sana niyang kaharapan.
Binati naman siya ng kanyang mga kasamahan dahil meron na siyang nickname at nakakuha din siya ng fifth rank essence. Wala naman nang nagawa si Bjorn kundi magpasalamat sa mga ito. Iniba naman na ni Misha ang usapan. Pinaalala niya sa mga ito na may isa pa silang importanteng dapat gawin. Ang sinasabi niya ay yung perang nakuha nila nung ni-report nila si Elisa. Kailangan din nilang paghatian ang tatlong milyong stones na nakuha nila dahil dito. Ang total ng nakuhang stones nina Bjorn at Misha ay umabot sa pitong milyon at anim na raang libo. Paghahatian dapat nila Bjorn at Misha ito pero pinaalala ni Bjorn kay Misha ang sinabi niya na ibibigay niya itong lahat sa kanya. Wala namang nagawa si Misha kundi umiyak na lang at pumayag dahil pinangako nga niya ito. Dito na nagtapos ang salo-salo nila. Makalipas ang ilang araw ay muling nagkita sina Bjorn at Misha. Hirap si Misha sa labyrinth pero pakiramdam niya ay mas mahirap sa Rafdonia lalo na kung wala kang pera. Sinabi ni Bjorn na natapos na niya ang lahat ng dapat niyang gawin. Napagawa na niya ang mga kagamitan nila at nakapag-ikot na rin sila sa mga shops para bumili ng iba pa nilang kailangan. Hindi naman maitago ni Misha ang saya nang makita niyang muli si Bjorn. Iba naman ang nararamdaman ng ating bida. Iniisip niya na kaya madalas umaaligid si Misha sa kanya ay dahil wala itong pera at nais lang magpalibre sa kanya. Gayunpaman din na niya ito ginang inisip dahil siya naman talaga ang gumagastos para kay Misha ngayon. Alam ni Bjorn na hindi sapat ang nakuha nilang pera. Sa mga kagamitan at tax pa lang ay kulang na ito. Pero kinakailangan niya itong gawin dahil kailangan niyang mapalakas si Misha sa lalong madaling panahon. Dahil siya ay kasama na sa kanyang main party. Sa kanilang pag-uusap sa daan ay di mapigilan na pagtinginan at pag-usapan sila ng ibang adventurers. Babalik na sa tinutuluyan niya si Bjorn habang si Misha naman ay magpapakita na sa pamilya niya. Tila naman ayaw nang mawalay ni Misha kay Bjorn, sinabi niya na magtatagal siya sa kanyang pamilya ng ilang araw. Nagtataka naman si Bjorn kung bakit tila iba ang timpla ngayon ni Misha. Nag-aalala siya dito pero alam niyang sariling lakad ito ni Misha kaya't hindi na siya manghihimasok pa. Hindi pa rin nawawala ang lungkot ni Misha kaya naman hinampas siya ni Bjorn sa likuran para sumigla ito kahit papaano. Nagulat at napamura naman si Misha sa kanyang ginawa. Sinabihan siya ni Misha na magkikita silang muli at pinaalalahanan si Bjorn na huwag itong magpapagutom. Sinabihan niya rin itong kumain ng gulay at huwag puro karne. Nagpaalam na sila sa isa't isa. Alam ni Bjorn na pinangako ni Misha na ituturing siya nitong savior pero mukhang mas nagiging nanay pa niya ito na para ding ex-girlfriend niya. Walang mali siyang nararamdaman ang ating bida pero mukhang nahulog na sa kanya si Misha. Ang unang kailangang gawin ni Misha ay pataasin ang level ni Misha. Ngayon ay pwede na siyang sumali sa mas malalakas na kagrupo pero hindi niya masasama si Misha sa kanya.
Kaya naman napagpayahan niyang manatili sa grupo nila. Para naman mag-abayan si Misha sa kanyang pagpapalakas. Kailangan niya ring bilhan ng bagong kagamitan ito para hindi mapag-iwanan. Naka-rating na si Bjorn sa eighth District ng Rafdonia. Muli siyang nadaan kung saan nagaganap ang mga bitayan at ngayon ay may ilang nakasalang dito. Nung mga nakaraang araw ay tahimik sa lugar na ito pero ngayon ay panay ang sigawan ng mga tao. Tila rin mas maraming nanonood ngayon kaya't na-curious ang ating bida at panandalian siyang nanood. Ngayon ay pinupugutan ng mga taong pinaghihinalaang mga evil spirit, at merong nakita dito si Bjorn na hindi niya inaasahan. Nais makakita ng mga tao na nandirito kung ano ba ang kulay ng dugo ng mga evil spirits. Nagagalit sila sa mga ito dahil kinukuha ng mga ito ang katawan nila at nagpapanggap na kabilang sa Rafdonia. Nandirito ngayon si Tarikan ang barbarian na tinulungan noon ni Bjorn. Mukhang hindi niya binili ng sandata ang binigay na pera ni Bjorn at mukhang hindi man lang ito pumasok sa labyrinth kahit isang beses. Mapaghahalataan talaga ito dahil kilala ang mga barbarian na matatapang. Nakita ni Tarikan si Bjorn pero hindi na nito nagawang tulungan siya. Muntik na siyang naging ganito. Mukhang nakasama pa ang pagtulong niya kay Tarikan kaya naman isinumpa ni Bjorn na hinding-hindi na siya tutulong pang muli sa mga kagaya niya. Sa kanyang paglalakad pauwi ay may biglang tumawag sa kanya. Kilala nito ang pangalan niya, Bjorn, anak ni Yandel. Agad naman niya itong pinagtabuyan at sinabihang umalis. Sinabi ng lalaking may dilaw na buhok sa kanya na huwag itong maingay dahil nasa parehas lang sila na sitwasyon. Amerika, Thailand o Europe? Tinatanong ng lalaking ito kung saan siya nagmula. Mukhang marami pang ibang tao na narito sa Rafdonia na nagmula sa Earth.